Sa kanyang pagbisita sa Cebu para sa isang event, tila hindi maitatanggi ang star power na hatid ni Kim Chiu sa kanyang mga tagahanga. Matapos ang maraming taon sa showbiz, patuloy pa rin ang pagpapakita ng suporta at pagmamahal mula sa mga tagahanga ni Kim, lalo na sa kanyang mga pagbisita sa kanyang lugar ng pinagmulan. Sa pagdating ni Kim Chiu sa Cebu para sa isang event, agad na nagdulot ito ng malaking kasiyahan hiyawan mula sa mga fans. Hindi nagtagal, ang lugar ay napuno ng mga taong nagnanais makita at makasalamuha ang kanilang iniidolong artista. Sa bawat hakbang na ginagawa ni Kim, tila lumalakas pa ang sigaw at palakpakan mula sa kanyang mga tagahanga. Ang hindi matatawarang lakas ng following ni Kim Chiu sa Cebu ay nagpapatunay sa kanyang walang kupas na impluensya at kasikatan sa industriya ng showbiz. Kahit na matagal na siyang nagtatrabaho sa larangan ng entertainment, patuloy pa rin ang pagtangkilik at suporta mula sa kanyang mga tagahanga, lalo na sa kanyang mga lugar ng pinagmulan. Ang pagbisita ni Kim Chiu sa Cebu ay hindi lamang nagbigay ng kasiyahan sa kanyang mga tagahanga, kundi pati na rin nagpapakita ng kanyang impluensya at kahalagahan sa industriya ng showbiz.